Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 7 loose firearms isinuko ng dalawang dating rebelde sa Bukidnon. 21 anyos na babae patay matapos tadtarin ng saksak sa General Santos City. 9 na mangingisda sa Antique niligtas ng Coast Guard matapos lumubog ang sinasakyang bangka.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sumuko sa pulisya ang dalawang dating rebelde kasabay ng pagsuko ng kanilang mga armas sa Malaybalay City, Bukidnon nitong Martes, December 9. Sa turnover ceremony sa Camp Captain Ramon Onahon ng nasabing lugar, mismong pinangunahan ng Bukidnon Police Provincial Office, katuwang ang 1st Special Forces Battalion ng Philippine Army, ang pagtanggap sa mga armas mula sa mga nagbalik loob. 7 matataas na kalibre ng baril ang mismong itinurn over ng mga dating rebelde sa nasabing seremonya. Makatatanggap naman ng tulong pinansyal at suporta sa lokal na pamahalaan ang mga sumukong rebelde na parte ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Wala ng buhay at tadtad ng saksak nang abutan sa kanyang kwarto ang isang college student sa Purok DBP, Barangay Apopong, General Santos City, Kamakalawa. Kinilala ang biktima na si Yuki Miyuki Lim, 21 anyos at graduating student ng Mindanao State University. Ayon sa investigasyon, mag-isa lamang sa kanilang bahay ang biktima nang mangyari ang krimen at napansin na lamang ng isang cashier sa isang lotto outlet na bukas ang pinto ng kanilang bahay at dahilan upang i-report ito sa pulisya. Aabot sa 15 saksak ang natamo ng biktima at pagnanakaw ang tinitingnan ngayong motibo sa krimen matapos matukoy na nawawala ang pera at ilang personal na gamit ng estudyante. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya habang 3 persons of interest ang kanilang tinitingnan batay na rin sa mga nakausap nilang testigo. Mabilis na rumesponde ang Philippine Coast Guard o PCG Western Visayas matapos lumubog ang motor bangka FBCA Kim Sivel sa karagatan 19 nautical miles timog kanluran ng Nogas Island, Anini-y, Antique noong December 8. Agad na naglayag ang BRP Kalanggaman para sa search and rescue operation nang matanggap ang distress call. Nasagip ng PCG ang 9 na mangingisdang sakay ng bangka at agad silang dinala sa Coast Guard Station Iloilo para sa pagsusuri ng Coast Guard Medical Station. Lahat ay nasa maayos na kondisyon matapos mabigyan ng paunang lunas. Iniimbestigahan pa kung mekanikal na sira, tagas o malalakas na alon ang nagdulot ng paglubog. Ipinagkatiwala na rin sila sa may-ari ng bangka para sa dokumentasyon at karagdagang tulong. Nanindigan ng PCG na patuloy itong magbabantay at reresponde sa anumang banta sa kaligtasan sa dagat. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.